Pamilya.
Anong pami- pamilya dyan?
Mm.
Eh, di wag um- umalis ka ng senador kung trabahong pamilya pala yung gagawin mo dyan.
Hmm.
Hindi, tsaka pwede rin naman na ano, na tawag dito, na ano yung ibang mainstream media kasi halos binilang ko din eh. Nasa five days din before bago ilabas ng ibang mainstream eh.
Mm.
Hmm.
Pero ang una talaga, yung kay, oo, yung bilyonaryo.
Bilyonaryo.
Tapos bago sum- sumakay ang ano, ang, uh, ang Net twenty-five, yung G M A, oh, sunod-sunod na.
Yung iba. Sunod-sunod. Sunod-sunod actually. Sabay-sabay yun eh kasi ay, Diyos ko, left and right yung tawag sa akin hanggang madaling araw nun.
Tanong natin kay, ano, kay Madam Imee. Madam Imee, tanong lang, uh, nag-away na ba si Liza at saka si... <laughs>
Hindi, ikaw, ano masasabi mo kay Imee?
Ako, al- alam mo, Imee, if you want this to stop, sabihin mo na yung nalalaman mo. Huwag na yung patsi-patsi.
Oh, yun.
Straight to the fo- point. Ti- ano na natin to? Gusto mo tulungan si P R R D? Salita ka na.
Eh, paano?
Ikaw, hindi yung U S B ko. Ikaw, ikaw ang maging ano, ev-, ang eyewitness or ikaw mismo magsalita kung ano yung totoong nangyayari.
Paano, paano? May tanong lang ako. Kunwari ako, Imee-natics. Eh, tanong ko, eh, antayin nyo kasi may timing yan.
Hmm.
May timing na
<laughs>
May timing yan.
naman. Eh di, eh di katulad na naman sa pulburon yan.
Oo. Hmm.
Kaka-timing, naunahan na sila.
Eh, yun din sinasabi nito, may timing eh.
Oo, 'di ba? Sa lahat, sa lahat ng timing.
Oh. So, hindi pwedeng timing, dapat ngayon na.
<laughs> Not lab, ano na.
Hindi, tsaka especially, oo, hindi, hindi lang, hindi lang yon.
<laughs> Oo nga pala, no, naalala ko. May timing din pala U S B nito. <laughs>
Kung ako si Senator as a Senator Imee, and I have the, alam ko talaga yung nangyayari.
Oo. Hmm. Sa bagay, senator nga naman yun.
I'm family, I'm part of the family, I've seen everything, and I know the truth.
Hmm. Hmm. May point naman.
Sasabihin ko na.
Oo naman.
Hmm.
Ay, kunwari, ako rin naman, sasabihin ko sa'yo na,
Ay, Minatics yan eh.
Ah, sige, sige.
hindi. <laughs> Oy, panuorin niyo yung vlog ko, araw-araw yan.
Si Boss Dada lang ang Iminatics.
Ah, si Boss Dada lang pala.
Ayo, si Boss Dada, ay Minatics yun.
Ah, ay, Minatics yun eh.
Oo, oo.
Parang,
Ah, uh, sasabihin ko na, eh, sisiraan ba niya yung kapatid niya?
Ako, Lisa Natics ako eh.
Kapatid niya yun, hindi niya sisiraan in public yun.
Mm. Blood is thicker than water, but there is no, ano, dapat walang ganon.
hindi, kaya nga, alam mo, yun yung sinasabi nung iba. Hindi ko na nasasabihin kung sino nagsasabi.
<laughs> Parang kilala.
Sabi nung iba kasi, definitely hindi daw sasabihin ni Imee yan kasi for the sake of her mom na masakit na, tapos makikita pa yung magkapatid, magkaaway.
Hmm.
Uh, eh kung ganun pala naman din ang, ang senaryo, kaya hindi niya sasabihin yun, eh,
Huwag na siya magbida-bida.
Anong purpose niya?
oo, tumahimik na lang siya. Wala siyang silbi.
Hmm.
Ang sa akin naman dyan,
Yun lang sa akin, ha? Walang silbi.
Hmm.
tama naman yun eh. Huwag mag-aaway yung magkapatid. I- i- i-consider yung tatay o yung nanay, kung ano man. Pero, tatandaan natin, hindi kayo magkapatid dapat.
Kasi nasa gobyerno kayo eh.
Mm.
Unahin nyo muna yung trabaho mo bilang senador at yung pinangako mo sa taong bayan.
Exactly. Mm-hmm.
Ngayon, kung hindi ka senador, tetaranta, huwag mo talagang sisiraan yung kapatid mo. Huwag mo ano,
Mm.
Mm.
hindi, hindi naman kayo, wala kayong obligasyon sa bansa, obligasyon mo sa pamilya mo.
Mm.
Pero ngayon, dapat above.
Yes. Walang kaibigan, walang pami-pamilya.
Yung walang pami-pamilya dyan.
Mm.
Eh, di wag um-, umalis ka ng senador kung trabahong pamilya pala yung gagawin mo dyan.
Mm.
Hindi lang ako nakasagot eh.
Mm.
Tsaka ano ah, ah, ngayon may, may isang ang ginagawa siyang batas, di ba?
<laughs>
Alam niyo ba yung P- P R R D Act? Duda ako dun eh. Yung P R R D Act, kasi ang may kinabang niyan, kapatid niya lang eh.
Nakakairita. Mm.
At saka sinong tanga naman, napipirma ni Marcos yun.
Oo.
Mm.
Si, ang batas, kailangan meron counter sa, sa lower house, sa
Hmm.
Exactly.
kanya.
Mm.
Tapos, pipirma ng presidente.
Mm.
Eh, eh pwede nga pirmahan yun.
Hindi pipirmahan yun.
Kasi nga,
Parang niya sinabi na mali ang ginawa ko.
Mm.
Pag pumirma ako dito, mali ang ginawa ko.
Tama.
eh wala, di ba? Ikaw nga, ikaw na nga nagsabi na walang pakialam si Marcos sa ganyan.
Pirma lang ng pirma.
Ngayon, pipirmahan niya yun dahil alam niya na darating sa punto na magagamit niya yung P R R D Act na yun. Hindi talaga para kay Pangulong Duterte yun, para sa kay para sa kanya yun.
Mm. Para sa kanya in the future. Yeah.
Kasi ito ah, anong silbi ng P R R D Act na yan eh, na nakakulong na si Pangulong Duterte?
Agree.
Kaya nga sabi nga ni Marcoleta, ano, mag, nag-aasa, umaasa pa ba kayo na may mangyayari pa ulit na katulad ng nangyari kay Pangulong Duterte?
Mm, hihintayin niyo pa ba?
So, hihintayin nyo pa ba? So, parang wala na nga yun.
Mm.
Na, kaya nga ngayon na, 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 uh, naghihinala yung iba na parang ginawa mo lang to, Imee, para sa kapatid mo ah.
Makes sense.
Parang ginawa mo lang to para pagtapos ng
For the future.
Ay, alam mo, maganda dyan, makausap natin si Senator Marcoleta.
termino, yun, yung
Mm.
Oo, yung kasi meron na nga ako sa amin na ano, eh, dinner daw with Senator Marcoleta.
pinakamaganda yun. Uy! Maganda yan ah.
Senator Marcoleta, gusto ko kayong ma-meet ng mga
Wala naman. Oo.
Gusto ko siyang ngumiti.
banateros kasi at gusto ka raw niyang ngumiti.
Oo.
Sabi ko, ngumingiti kayo.
Oo.
Pero ako,
<laughs>
May pinangako sa akin na, oh, magdi-dinner kayo kay para makausap nyo yung mga plano ni Se- Senator Marcoleta.
naniniwala ko.
Hoy, mga plano, kayo magtatanong.
Oo. So, tingnan natin kung tutupad rin yung nangako sa atin.
Hmm.
<laughs> Bakit
Pag hindi,
Baka par-, baka parang U S.
hindi?
oo, i- ilalagay ko sa U S B.
Hoy ah, sumasobra ka na.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kayo lahat ilalagay ko sa U S B. <laughs> Idadamay ko kayo sa U S B.
Abay.
Banateros U S B!
Ah.
Ah, ayan. O sige na, magpaalam na daw kayo.
<laughs>
<laughs> Oo.
O, inaano niyo si Cathy, porket wala si Dada.
Hindi, ito, ito sa amin. Kami-kami, kaibigan namin lahat eh.
Yes.
Oo.
Pa, ako ha, ang, ang, ang stand ko dyan, hanggat hindi naman politiko, bakit natin babanatan?
Ako hindi ko lahat kaibigan. Si Maharlika hindi ko kaibigan yun.
<laughs>
May sira ulo ng animal na yun eh.
Oh, easy.
Oh, hindi, ang si, dire, diretso na naman talaga.
Easy.
Yeah.
Yun, hindi yun political vlogger.
Mm.
Oh, ano lang talaga yun, may tama sa utak yun.
Chismis vlog.
Easy.
So, hindi.
Ano masasabi mo?
Eh, I mean, eto, oh, wala akong ano kay Cathy, nasa ka, ano, Doon si, si Maui.
Wala akong masasabi doon. Yeah. Mm. Yes.
O, nagpunta pa nga kami Japan noon.
Hmm. Hmm.
Inibitahan ko siya, tara Maui, kain tayo dito.
Hmm.
Wala akong problema. Pero ito kasi si Maharlika, sintu-sintu talaga yan.
Oy. <laughs>
<laughs> So, it, o, tuloy, paalam na kayo. Uh, Coach Oli.
Ah.
Ikaw?
Ay.
Well, antayin natin. Sana naman na magising ang ating mga congressman dyan sa pag, pagsuporta kung sino yung susunod ninyong gagawing uh, speaker. No? Gising-gising po tayo. E teka muna, merong message yung uh, abogado sa akin. O isa pa.
Mm.
Therefore, Senate should dismiss the impeachment immediately for lack of jurisdiction to hear the case.
Mm, ako.
So yan, sa abogado to ha.
Exactly. Hmm.
Reliable source to ng abogado. Ito, komentaryo ng mga abogado na talagang uh, unconstitutional yan. Walang jurisdiction itong twentieth Congress. So, i-dismiss dapat yan.
Agree. That's true.
Mm.
Last message, ma'am.
Um, ako sa mga ninety-seven new congressman, be a statesman, huwag magpa-impluwensya sa mga maling gawain ng kapwa congressman nyo. Kung nakikita nyo na na mali, huwag na niyong sakyan at huwag kayong magpahawa sa dugong itim.
Yun.
<laughs>
Ako, wala na ako sasabihin sa mga congressman. Pare-pares mga makakapal mukha ng mga yan eh.
O hindi, merong congressman. Halimbawa, si Pulong.
Ah, oo nga pala.
Hmm.
Di, pero ano na yun, common, common, oh,
Karamihan, karamihan. Oh.
Mm, common.
common na yun. Oh, ang papaalalahanan ko lang yung mga kababayan natin dahil sobrang uh, sama ng panahon ngayon, man. Mag doble, ano, doble ingat po kayo.
Agree.
At uh, laging mag-stock ng mga, siyempre, pagkain, number one yan.
Isa pa yan.
At mala, palaging maging handa sa mga mangyayaring sakuna kasi huwag nyo na asahan yung flood control na yun.
Mm-hmm.
<laughs> Huwag nyo na asahan. Ang asahan nyo sarili nyo.
Mm.
<laughs> Banat bay.
No, yun. So, bukas, abangan ha.
Yan.
Sana matuloy kasi ngayon dapat yun yung special guest natin. Kaya lang dahil maulan nga, eh, malayo pa ho
Yeah.
Meron naman tayo special guest.
ito. Oo. Hindi, hindi guest yan. Kasama natin yan. Ikaw, ginagawa mo.
Ah, oo nga pala.
Parang pinapalayas mo si Cathy eh.
Hindi, paano? Once a week pumasok.
<laughs> Once a week eh.
Kaya, pambihira.
Ay.
Sulubos.
<laughs>
Kayo talaga, hindi lang niyo nilalabas yung U S B. Parang gusto mo ng
Ah.
Oo nga, grabe naman.
paalisin. Huwag ganun.
<laughs> Sorry na, sorry na.
Oh, bukas, da, bukas sana, sana, kung medyo hindi sana bumaha, dumating yung special guest natin. Ito, isa sa mga gusto ko talaga itong makausap.
Mm, ako rin.
Yes.
Nakasama ko to sa Japan eh.
Mm-hmm.
Uh, sobrang uh, sarap kausap nito kasi matalino, pero direct to the point. No? Pa, kaya nga, ang pangalawang gusto ko makausap dito, yung si Senator Marcoleta.
Yun.
Mm-hmm.
Sana talaga, yung team ni Senator Marcoleta.
Si Imee, ayaw mo si Imee. Si Imee gusto mo.
Hindi, hindi.
Hindi na, huwag na.
Ako, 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 okay ako dito, ma-interview.
Hindi, ayo.
Basta, tatanungin ko yung tatanungin ko. Walang ano.
Pang, pangalawa na yon.
No holds barred.
At pangatlong gusto ko ma-interview dito, si, si Joey.
Hmm.
Tsaka si Kat magkatabi. <laughs> Oh, magsasabunutan sila.
Matindi yun, matindi.
Hindi, biro
Ay,
De,
lang pa.
ayaw.
para atang hindi kami, dapat ang mag- mag-interview si Maharlika at si Joey.
Joke lang yun, joke lang. Ay, hindi, hindi yun eh.
Yan ang interview nyo.
Yan, yung dalawa.
Ay!
Kaya maganda, maganda yun.
Ay!
Hindi pupunta yun dito, takot yun eh.
<laughs>
Oh, kita-kita po tayo ulit mga ban- kabanateros dito lang sa S M N I. Pag tama palakpakan, pag mali banatan. Ako po si Banat By.
At ako naman po si Coach Oli.
At ako naman si Jay Guevara.
At ako naman si Cathy Binag. Para
Para
Para sa
sa
sa Diyos.
Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Diyos at sa Pilipinas nating mahal.